Yeah. Okay guys, welcome back again to my YouTube channel. Okay, ito si Sir, uh, dinala niya yung motor dito dahil napakaingay na ng motor niya.
Fernando.
Uh, ito kay Boss Noel from Bulao, San Fernando. Okay, uh, tingnan natin kung makukuha pa sa tune-up to. Okay, update muna natin guys. Okay guys, yan.
Liwaliwata do kay.
Yan po guys. Uh, ayan, sa pag uh, tune up po, kailangan natin ng feeler gauge dito. Hindi natin makukuha sa tansya-tansya ng ganyan yan. Okay, kailangan may feeler gauge tayo. Tayo para accurate yung pag-adjust natin ng barbula. Both side lang po yan. eight yan. Uh, intake exhaust. Okay guys, sa pag-adjust ng barbula, kailangan naka-top dead po yung ating makina. Yan. Yung letter T. Ito guys. Yung letter T, nakatapat dito sa kanyang index mark, dito sa kanyang stator plate. Ito. Okay, magtatapatan po yan. zero point zero eight millimeter po, both side yan. Okay guys, yan. Uh, exhaust tsaka intake, zero point zero eight millimeter po. Kailangan naka-top dead po tayo. Kapag naka-top dead, kailangan gumagalaw po yung ating push rod at yung rocker arm bago tayo mag-adjust ng barbula. Okay. Valve tappet screw. Bago natin i-adjust yan. Okay guys, ayan. Isasara ko na po at paandarin natin. Start natin guys, sir. Okay, sir, kasi kung ano na yung maingay.
Yan. Okay. Yan. O, sir, tanggal yung lagitik niya. O, yan o. O, gagas natin. O, wala. Na ba? Nawala yung lagitik niya. O. Okay. Di ba kanina kapag ginanyan ko yung silinyador, may lagitik siya. Yan, nawala. O. O. Okay. O, boss. Okay. <laughs> Akala ni sir kung ano na yung maingay eh. O, yan ah. Tune up lang. Tune up lang yung katapat. Okay guys, hanggang dito na lamang. Uh, shout out sa inyo lahat. At pati kay sir from San Fernando, Bulawan. Okay. Bye-bye.